Ito mga kapobs, uh, bumili tayo ng melon and watermelon na tatlong variety. Dalawa at tatlo, tapos ito naman hinugasan ni Ate Lynn.
Identify each.
So, ang natatandaan ko kanina, ito raw ay Black Mamba.
Okay.
Ito naman, ano tawag dito?
Panay, Sweetheart,
Panay Sweetheart. Ito naman, Sure Gold.
Sure Gold.
Ito yung kalimitan na melon na nakikita naman natin. Sweet yata ito. O sige. Tingnan natin dito kung gaano ito katamis. Ito doon to sa demo farm ng province of Aklan na bili. Yan. Hahatiin ba natin or yung common na pag ano, hahatiin ko na lang.
Oo naman. Hati mo na, pareho. Oo, para makita mo talaga.
Ayan. Okay? Ayan.
Ay, wow. Masarap.
Sus. Ang ganda oh. Yan. Ganyan po ang itsura niya. Titingnan natin. Ito yung ang bango, no?
Parang ang bango.
Ang bango. Parang may amoy kolon. Mm.
Hindi talagang melon na melon.
Melon na melon, no? Ha? Mm, ang bango.
Nanay, ang sarap na.
Gusto mo kumain? O, kuha kayo. Ito, oh.
Mamaya na yan. I, i-ano mo lahat.
O, sige. Dito na lang muna.
Opo.
Okay. Pagkakainin, ang gagawin, ganituhin mo lang. Ayan. Ayan. Pero kung gawin mong juice, kahit hindi mo gaganituhin. Ayan. Tapos, iganon, ganito natin. Yan yung common sa Mindoro eh. Tapos, ganyan. Oh. Mm-hmm, nahulog pa yung isa.
Ah.
Mm. Hindi ganun katamis. Hindi ganun katamis.
Hindi pa siguro masyadong hinog.
Hinog na nga eh.
Dry mo na yung iba.
Mm.
Naubos mo na eh. Ay, Diyos ko. Ano ba yan?
So, yon. Tawa ng tawa sa gilid si Ate Linlin.
Bukod sa Bukod, hindi raw tikim.
Hindi raw tikim yung ginawa ko.
Lamon.
Ito naman, yung Black Mamba. Titingnan natin kung gaano siya. Baw. Ka pula.
Pula.
Kasi pula dapat to.
I-close mo.
Ayun! Grabe.
Ayan ang gusto ko.
Yun.
Da.
Ganda. Parang uh, sa tingin ko matamis. Kasi pulang-pula eh. Ito yung common na doon sa Mindoro.
Yan pala tinatawag na Black Mamba.
Oo. Ayan oh. Black Mamba. So mag- maganda gawing juice yung uh, ating ginagawa. Anong nga ginagawa natin noon?
Mm-hmm.
O siya.
Wala. Kinakain lang to.
Titikman ko lang ha. Fresh from the farm talaga. Pero sa amin, hindi na ginaganon. Ginaganon lang. Oh. Ito, masarap. Tamis.
Pero mainit pa.
Yung iba, hindi nila kinakain tong buto. Sa akin, kinakain ko na. Lumalabas naman eh. No?
Bilog.
Mm-hmm. Mm. Sarap.
Init pa eh. Bawal to.
Hindi talaga tikim, kundi ano na ito.
Ay, sarap.
Sarap. Masarap pag lagay natin sa rep.
Oo.
Hmm? Mga kapods. Kamil.
Ipalamig mo. Ipalamig muna to. Nang totally sweet naman.
Sakto lang yung tamis. Bubuksan ba natin lahat?
Oo, ilagay sa rep.
Ilalagay lang sa rep, no? Ito naman yung um, pa-oval na watermelon, di ba? Ano tawag dito? Hindi naman siya circle eh. Oval na oval naman siya, di ba?
Sure. Sure, ano kanina yun?
Mm.
Sure gold.
Sure gold.
Paano ang pagtadtad naman ito? Kasi ito yung common sa amin.
Half mo lang.
Ganunin na lang natin, oh.
I-half mo lang din.
Ay, sus!
Oo.
Nag-aano talaga. Ayun.
Sarap. Matamis yan.
Mas matamis siguro ito.
Oo.
Titikman ko lang ha. Kuha ako sa side nito ng ganito lang, oh. <laughs> Ibang klase mag. Ibang klase tayo mag ano ah. Ito maganda, may demo farm dito sa Aklan. Matitikman mo tong iba't ibang variety ng mm, ito. Mas matamis ito kaysa dito. Mas matamis. Promise.
Pili mo kayod din.
Oh.
Sobra ako Diyos.
Mm.
Bahala sa talaga. Ito sa maisog na
I-juicer natin, te. Masarap.
yung ano, yung yellow.
Ito.
Yung yellow, pure gold.
Ito, oh. Tapos ito, sarap.
Hindi na to i-juice. Blender na to gawa niya.
Ah, blender, oh.
Oo, hindi na to.
Ayan. Buksan rin natin itong isa.
Oo, para malaman.
Hindi, ganito na lang pagbukas natin. Ang sa amin kasi, pag, pag sa Mindoro, kung titikman lang naman, ganito ang pagbukas sa amin sa Mindoro. Kuha ka ng ganyan. Ganyan. Tapos, gaganon mo. Okay? Kung titikim mo lang ha. Kaya ang ginawa natin, binuksan talaga eh. Ngayon, huhugutin natin kung ano kaganda. Oh, ito naman yung hitsura niya. Hmm. Anong variety ito, te? Itong ganito?
Ah, Ano kanina yan?
Hindi ito common sa Mindoro. Ito yung common sa Mindoro eh. Black Mamba. Ito, tikman ko. Mm.
Ano?
So ngayon, pag, pag, pag pipilian natin kung saan ang masarap, Panay Sweetheart.
Panay sweetheart yan.
Mas matamis ito.
Pero, saan na?
Ito. Kaysa, di, kaysa dito. At dito.
Sure gold.
Oh, ito.
Saan ang, ito, ito yung ano, mas, ano ito?
Ito mas matamis.
Hindi magaano matamis.
Ah, ito yung first, second, and then last ito.
Mm.
Hindi gaanong matamis eh.
Ano?
Dito yung melon naman ay siguro, hindi ko lang alam kung ano, ah, parang hindi siya, kung para sa akin, hindi siya ganun katamis. Yung melon. Pero yung amoy, grabe yan. Ang, ang bango.
Bango.
Kahit yung cameraman naglalaway. Oh. Siguro dahil hinog-hinog na hinog siguro ito. Ang dami na daw nang nasamitan, sabi niya. Oo, hindi talaga ganun siya ka, ano, katamis. Good para sa mga diabetic person. Dahil siguro, hinog na hinog siya. 'Di ba sabi kanina, ano na daw eh, natatanggal na doon sa, sa mismong farm. Sa sunod na pagbalik natin sa farm, kap- kakapanayamin natin yung supervisor nila kung ano yung mga proseso nila. Ayan. Sarap. Okay. Oh, siya. Ikaw naman, Renz, kumain ka.
Black Mamba, ay oo,
Ayun.
Ayun.
mapuga da.
Oo, ma'am, mapuga imaw.
Mabuo kami, oo, makaron.
Tapos raya nga Panay Sweetheart, ma'am, may hararon imaw.
Oo.
Panay
Stripe.
Oo, samitan man naton do
Sweetheart.
Tapos ro
black.
Ayan, maganda.
Sure Gold, daya nga yellow anang suod, pero mahaba ra imaw, ma'am.
Yellow. Oo. Oo, oo,
Oho.
Daya ron imaw.
oo.
O hararon imaw, ma'am. Oh.
Ah, okay.
Ah.
Ah, sige, oo.
Ayan. Yan, maganda rin.
Ah, tapos do yun, do yun do, Panay Sweetheart,
Oo.
Mhm.
agra turo Black Mamba.
Ano ro pwede makaon pa lang?
Pwede tara ma'am, sanda ma-harvest.
Tanan. Oo.
Tatlo nga ka na variety.
Variety.
Oo, oo.
Oo.
Sige, tawin lang kami.
Eh,
Sige, bili tayo
Tigpila na.
pilang bilog ma'am,
ng
Ilan ba yung
Kilo.
pinili may two kilos, ro iba man ay under man
mm.
Ah, sige.
ma'am.
Tawan na lang kita na na it sa Black Mamba it pila apat nga bato.
Mm. Oo.
Tapos, ro Panay Sweetheart.
Ah, Panay Sweetheart ay lima or anom.
Panay Sweetheart. Oo. Oo.
Anom.
Dugang lang galing kita to.
Ah, sige, bugi lang kami.
Oo. Ayan.
Oo.
Oo.
Sige, ang ganda pala dito.
Black Mamba.
Abo o ta kay
Ah, oo, ma'am. Actually, abi ma'am, ro amon nga melon talaga nauna early imaw sa pag-harvest. So,
Oh.
Hindi pa kayo nakaharvest ng melon.
tapos na ito pag-harvest, sir. Mga ano na lang yung natira dito.
Ah, yung mga hilaw pa.
Hindi pa gaanong hinog. Ah, ay, ganito, sir, oh.
Ganyan ang bunga niya.
Oo.
Ay, ang ganda.
Oo. Paano
Ayan.
Ang ganda naman.
kami niyan? Wala. Hindi pa maano yung...
Hilaw pa yan, ano?
Oo.
So, mga kailan po, ma'am?
Habang mga one week pa siguro yun, ma'am.
Tama, pagbalik natin, eh,
Ito pa rin.
Pagbalik na lang namin magpa-vlog.
magba-vlog tayo, mag-interview tayo kay Sir Soviet.
Oo. Oo.
Ito.
Yun, sir, oh. Marami pa naman. Doon sa loob, oh.
Yan po, ayan.
Banda rito, sir, oh, para makita.
Ayan. Ayan, ganyan. Oo.
Ah. Ito,
Saan
Makaya man
sir.
to?
i-zoom. Ayan, oh, kita naman. Ay, ganyan pala.
Ah, ganyan pala ginaano gid agali.
Oo, sir.
Mm-mm.
Oo, ma'am, ay ro ibaw namon ka to, hay nagkataga ko ta imaw, ma'am.
Bro. Mm. Taktak na dito, isa, oh.
Hinog, tanggal.
Natanggal na. Nat kusang natatanggal pala sa ano niya.
Oo, sir.
Ito, ma'am, oh, may natanggal pa, ma'am, oh.
Ayan.
Oh.
Ayan, ganyan pala siya yan.
Check mo, ma'am. Ayun, oh.
Oo.
Wala na.
Patingin po.
Malay natin, meron pa.
Wala na, ma'am. Ito yan.
Wow.
Di ba, sir?
Ang ganda, no?
Ang ganda.
Ganda. Iba talaga, lo.
Ayan.
Ah, maganda pala pag dito talaga yung tanim.
Ayun, ma'am, oh, meron na. Wala pa.
Mm-mm.
No?
Mm.
Mm, kahumot.
Bango.
Okay.
Kahumot ang bango.
Wa, ma'am, di katuron baka.
Magkano per kilo pag ganito po?
fifty to.
fifty.
fifty per kilo.
Ayan.
Ayun na siguro sinabi ni Darwin. Na fifty.
Ayun, oo.
Melon at
Wow, dito na tayo, ma'am.
Ayan, dito tayo.
Wala na.
Wala na daw dyan. Kam balik.
Ganda ng uh, lugar na to.
Hanggang dito lang tayo, ma'am. Opo. Makati kasi yan, ma'am.
Ah, kaya.
Mm. Ah, napakagandang mga watermelon, mga kapops. Ayun. O, di ba la? Ah, ilang piraso ito?
ay, kahumot na.
one, two, three, four, five, six yata. Ito naman ay ilang piraso, marami rin. Tapos yung melon na pinakita natin kanina, yan. Tapos yun pa. Okay, so lahat po na yan ay nabili namin one thousand four hundred lang. Oh, eh, grabe. Dami na. So gagawin ko siyang fruit juice sa bahay. Ayun, sige.